Mahalaga ang magiging resulta ng barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa magiging kalalabasan ng midterm elections sa 2025 at national elections sa 2028. Pahayag ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panayam ng media matapos nitong bumoto sa Batac City, Ilocos Norte. Ayon kay Marcos, malaking tulong sa mga aspirante sa 2025 elections kapag mayorya ng mga barangay executive ang sumusuporta sa iyo. Dagdag pa ng Pangulo, taglay ng barangay level officials ang makapagbigay ng siguradong numero ng boto para sa isang kandidato. Magugunitang naipanalo ni Marcos ang 2022 presidential elections na mayroong tumataginting na 31.6 million votes, malayo sa 15 million votes ng pinakamahigpit nitong katunggali na si dating Vice President Leni Robredo.
All the elected officials, it's the barangay officials who can actually tell you, "I will deliver this many votes." Pag sinabi ng mga barangay na magde-deliver ako sa iyo ng 350 votes dito sa aking barangay, asahan mo 350 yun, totoo yun. Kaya napakahalaga ng resulta nito para sa aming mga politiko, napakahalaga ang resulta ng barangay election.